Iniisip mo ba kung ano ang mangyayari kapag nakatagpo mo ang lalaking hindi nagpapawis? Siya ang hinintay ni Lila, pero ang kanyang dating pangarap ay nauwi sa isang bangungot na hindi niya inaasahan. Panoorin mo hanggang dulo para malaman ang misteryong bumabalot sa kanya. At bakit ang simpleng hiling ay nagdala sa kanya sa dilim na hindi niya maipaliwanag. Lila ay nakaupo sa gilid ng kama. Tahimik ang buong kwarto. Tanging tunog ng mahina niyang paghinga ang gumagalaw sa hangin. Palagi niyang sinasabi na gusto niya ng lalaking banayad, mahinahon, malinis. Hindi nagpapawis kahit mainit ang panahon. Para sa kanya, iyon ang tanda ng isang lalaking marunong kontrolin ang sarili. Ngayon, hinihintay niya ang taong iyon. May nagpadala kasi ng mensahe sa kanya. Simple lang ang nakasulat. "Handa na ako. Papunta na ako." Lumakas ang tibok ng puso niya. May kakaibang lamig na dumampi sa batok niya. Umihip ang hangin mula sa bukas na bintana. Nikislot ang mga kurtina. Parang may dumaan. Mabigat na pakiramdam ang bumalot sa kwarto. Parang biglang lumiit ang espasyo. Narinig niya ang mahinang katok. Isang beses lang. Pero sapat para magpaguhit ng kilabot sa braso niya. Tumayo siya. Lumapit sa pinto. Humawak sa malamig na seradura. Huminga siya ng malalim. Binuksan niya ang pinto. At nandoon siya. Ang lalaking matagal niyang hinihintay. Pale ang balat niya. Sobrang kinis. Walang bakas ng pawis kahit tirik ang araw sa labas. Ngunit may kakaiba. Mas kakaiba kaysa sa inaasahan niya. Ang hangin sa paligid niya ay parang huminto. Parang nagkulong ang init sa sahig. Nakatitig lang ang lalaki sa kanya. Mata niyang walang kisa. Malalim. Parang may hinihigop na hindi niya maintindihan. Dahan-dahan itong ngumiti. Ngiting sobrang banayad. Ngunit malamig na parang dampi ng yelong dumidikit sa balat. Umusog si Lila paatras. Hindi niya alam kung bakit. Ang katawan niya ang kusang umatras. Pumasok ang lalaki sa loob ng bahay. Tahimik. Walang kahit anong ingay ang gumawa ng hakbang niya. At habang papalapit siya kay Lila, may napansin ang babae. Isang bagay na hindi niya inasahang makikita. Sa ilalim ng liwanag ng lampara, wala siyang anino. Nag-igting ang dibdib ni Lila. Nanuyo ang lalamunan niya. At sa unang pagkakataon, naisip niyang mali ang pagnanais niya ng lalaking hindi nagpapawis. Naramdaman ni Lila ang biglang pagbigat ng hangin. Parang may humawak sa paligid niya. Parang may pumipigil para hindi siya makagalaw. Nakatayo lang siya sa gilid ng kama. Naninigas ang tuhod. Hindi niya alam kung takot ba iyon o isang kakaibang paghila mula sa presensya ng lalaki. Lumapit pa ito. Isang hakbang. Dalawa. Sapat para maramdaman niya ang lamig na tumatagos sa balat niya. Ang lamig na iyon ay hindi normal. Hindi iyon lamig ng hangin. Hindi rin lamig ng aircon. Ito ay lamig na parang hinugot mula sa ilalim ng lupa. Tinitigan siya ng lalaki. Mas malalim. Mas direkta. At habang tinitigan siya nito, napansin niya ang kakaibang paggalaw ng paligid. Ang mga ilaw ay biglang kumura, parang may humigop sa lakas ng kuryente. Ang tunog ng bentilador ay unti-unting humina, hanggang sa tuluyang tumigil. Wala nang gumagalaw sa loob ng kwarto, maliban sa lalaki. Nabigla si Lila nang makita niyang may bahagyang pag-angat sa damit nito. Parang may hangin na dumadaloy mula sa loob ng katawan niya. Pero walang amoy, walang init, walang kahit anong tanda ng buhay. "Lila," sabi ng lalaki, mahina, pero malinaw. Parang bulong na dumadaan diretso sa isip niya. Napaatras siya. Nasagi niya ang gilid ng mesa. Nahulog ang maliit na lampshade. Bumagsak iyon sa sahig. Pero walang tunog, walang kahit anong kalabog. Naramdaman na lang niya ang pag-alog ng mesa. Pero hindi niya narinig ang dapat ay maingay na pagbagsak. Doon siya tuluyang kinilabutan. Ang lahat ng ingay sa kwarto ay nawala. Parang may pumindot sa mute ng buong mundo. Lumapit ang lalaki. Ngayon ay nasa harap na niya ito. Sobrang lapit. Sapat para makita niya ang detalye ng balat nito. Kinis. Puti. Walang ugat. Walang pores. Walang bakas ng natural na init ng tao. At lalo siyang nanlamig nang mapansin niya ang isa pang bagay. Nang humakbang ang lalaki, hindi gumalaw ang sahig. Hindi umuki ang biga. Para siyang dumausdos. Parang dumadaan lang sa hangin. Hindi siya lumalakad. Parang dumudulas. "Matagal kitang sinusundan," bulong ng lalaki. Wala pa ring tunog mula sa paligid. Ngunit malinaw ang bawat salitang tumatama sa isip ni Lila. "Matagal kitang pinili." Lalong napalayo si Lila. Napasandal siya sa pader. Hinawakan niya ang malamig na semento. Pero ang pakiramdam sa palad niya ay parang humihila ng lakas. Hinahanap niya ang bintana, ang pinto, ang kahit anong daan palabas. Pero nang tumingin siya, natigilan siya. Ang bintana na kanina ay bukas. Ngayon ay sarado. Walang hangin. Walang galaw. Ang pintong iniwan niyang nakaawang, ngayon ay nakasara na rin. At wala siyang narinig na paglapa. Wala siyang naramdamang paggalaw ng hangin na tanda na malakas na pagsara. Parang kusa itong nagsarado. Parang may hindi nakikitang kamay na kumilos. Tumigil sa harap niya ang lalaki. At sa unang pagkakataon, nagbago ang mukha nito. Bahagyang nagkalamat ang gilid ng labi. Hindi yon basag. Hindi rin suga. Parang bitak sa porselana. Dahan-dahan itong lumapad. Lumalim. At ang ngiti niya, hindi na mukhang ngiti ng tao. "Lila," bulong niya. "Gusto mo ng lalaking hindi nagpapawis?" At lumapit pa siya. Mas malapit. Hanggang sa maramdaman ni Lila ang malamig na hininga na walang tunog, walang amoy, at walang tanda ng buhay. "Ngayon," sabi niya, "nandito na ako." Ang katawan ni Lila ay nanlupaypay. Hindi niya alam kung paano kumilos. Parang bawat kalamnan niya ay pinigil ng isang invisible na puwersa. Tinitigan siya ng lalaki. Tahimik. Walang imik. Ngunit ramdam niya ang bigat ng presensya nito. Parang ang mundo ay nag-ikot sa paligid niya, at siya lang ang nakapirmi. Lumapit ito ng isang hakbang. At sa bawat hakbang, Parang lumalalim ang dilim sa loob ng kwarto. Hindi na lamang ang mga ilaw ang kumura. Ang mga anino sa sahig ay parang sumasayaw sa sarili nilang ritmo. Napansin ni Lila ang maliit na detalye sa kamay ng lalaki. Sobrang puti. Sobrang makinis. Ngunit may kakaibang linya na tila gumagalaw. Parang ugat na hindi tunay. Parang humihinga ang kamay niya sa hindi nakikitang paraan. Ang puso ni Lila ay mabilis na tumitibo. Ngunit hindi niya marinig ang tunog nito. Parang pinutol ang koneksyon niya sa kanyang sariling katawan. "Hindi mo ba gustong makita?" Bulong ng lalaki. Walang paggalaw ng labi. Walang tunog. Ngunit malinaw ang boses sa isipan niya. Biglang lumapit ito. Ang mukha nito ay sobrang lapit na halos magdikit sa kanya. Parang naramdaman niya ang lamig ng balat nito sa kanyang pisngi. Ngunit walang init, walang buhay. Napaupo siya sa sahig. Hinawakan ang ulo niya. Ang mata niya ay napalawak sa takot. Parang tumigil ang paghinga ng buong mundo, maliban sa kanya at sa lalaki. At sa unang pagkakataon, napansin niya ang isang detalye sa mga mata nito. Walang mata. O kung mayroon man, parang itim na walang hanggan. Parang malalim na hukay na naghihintay. "Lila," bulong muli. "Pinili mo ang gusto mo. At narito na ako." Dahan-dahang inilapit nito ang kamay. Parang abutin ang puso ni Lila. Parang sisipsipin nito ang lahat ng init at lakas niya. Ngunit bago pa man maramdaman ni Lila ang pagkakahawakan, biglang umikot ang lalaki. Ang kilos niya ay sobrang mabilis. Parang hindi na katawan ng tao. At sa sandaling iyon, napansin ni Lila ang isa pang kakaibang bagay. Ang silid na dati ay pamilyar, ngayon ay parang nagbago ang dimensyon. Ang mga pader ay mas mataas. Ang kisame ay lumalawak. Parang ang kwarto ay lumaki sa paligid niya. Ngunit siya ay nanatiling maliit at walang lakas. Hindi na niya naramdaman ang sahig sa ilalim ng paa niya. Parang lumutang siya sa isang kawalan. At ang lalaki, parang lumulutang rin. Parang dumudulas sa hangin na hindi niya makita. "Hindi mo ba gusto ang isang lalaking hindi nagpapawis?" Ulit ng lalaki. Ngunit ang boses na yon, ngayon ay parang bumabalot sa buong isip niya. Parang sumisipsip sa bawat alaala at takot na mayroon siya. Lila ay napaatras sa walang laman na espasyo. Walang daan palabas. Walang pinto. Walang bintana. Wala nang kahit anong bagay na pwedeng hawakan. At habang nakatingin siya sa lalaki, napansin niya ang kakaibang paggalaw ng balat nito. Parang unti-unti itong nagiging translucent. Parang hindi ito tunay na tao. Parang isang nilalang na gawa sa lamig at dilim. Ang lamig ay tumagos sa buto ni Lila. Parang yelo ang dumadaloy sa kanyang ugat. Hindi niya maramdaman ang init ng katawan niya. "Ngayon, ikaw at ako," bulong ng lalaki. "Magiging isa sa hangin na hindi mo na mahahawakan." Sa puntong iyon, naramdaman ni Lila ang isang matinding panghihina. Parang pinutol ang koneksyon niya sa sariling katawan. At ang mundo sa paligid niya ay unti-unting naglaho. Lila ay nakalutang sa kawalan.
tila hinila ng malamig na kamay ng lalaki. Ang kanyang puso ay parang huminto sa tibok, ngunit sa loob niya, may maliit na tinig na nagsasabing lumaban. Dahan-dahan, inisip niya ang lahat ng bagay na mahalaga sa kanya. Ang liwanag ng araw sa kanyang silid, ang mga halakhak ng kanyang pamilya, ang amoy ng kape sa umaga. Pinilit niyang hawakan iyon sa kanyang isip. Parang sinisingil niya ang sariling kaluluwa ng init ng alaala ng buhay. Sa isang iglap, ang lalaki ay umatras. Ang kanyang anyo ay nagsimulang maglaho, parang hamog sa umaga. Ang malamig na hangin ay unti-unting humupa. At ang mundo, bumalik sa normal. Lila ay bumagsak sa sahig ng kanyang kwarto. Basang palad at nanginginig, ngunit buhay. Tumitig siya sa bintana, sa liwanag ng araw na sumisilip sa kanyang silid. Napagtanto niya ang isang bagay. Ang kanyang hiling para sa isang lalaking hindi nagpapawis ay nagdala sa kanya sa isang panganib na hindi niya inaasahan. Ngunit siya ay nakaligtas. At sa unang pagkakataon, mas pinahalagahan niya ang init, ang buhay, at ang pagiging tao, lahat ng may kakulangan, lahat ng may pawis at puso. Bago siya tuluyang bumangon, isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang pisngi. Ngunit ngayon, alam niya na kaya niyang harapin kahit anong anino sa kanyang paligid. At sa panahong iyon, tiniyak niya sa sarili na hindi na siya muling hihiling ng perpekto sa paraang magdadala sa kanya sa kadiliman.